Pagawas na ako sa balay ganiha, medyo napansin nako na okay na jud siya ang panahon, no. Dili pares tong mga niaging adlaw nga grabe jud, malain jud ang tempo sa langit. Maong nisulod dayon ta sa balay kay naa tay buhaton karon, pero before that himason sa nato ning atong mga sigbin. Maayong kinabuhi sa inyong tanan mga sangkay, no. So ato na pamatikdan nga medyo okay na jud ang panahon, no. So karon mabuhat na nato ning atong pagpalupad sa atong drone kay medyo na-stuck na ang baterya ani. Kay katong mga niaging adlaw man gud mga sangkay, lain lagi ang tempo sa panahon, unya sabayan pa sa lain ang tempo sa atong bulsa, maong wala jud ta kalaag kay nasayang ra atong full charge sa atong battery sa drone. Kini man gud battery sa drone mga sangkay, kung ma-stuck ni unya full charge dili siya maayo kay ang iya epekto ani sa battery maguba siya unya muburot ba, maburos yag ahat. Maong mao na lang pud ning akong pag-atiman sa akong battery kay kung maguba ni wala man pud ta ikapalit, wala na tay magamit ani sa sunod nato ng mga lakaw, di ba? Maong every time na ma full charge ni akong battery sa drone unya dili na ako magamit mga pila ka adlaw, ako jud ni siya gina-discharge kay mao man pud na ang ingon sa akong mga nakaila. Ug sa akong mga amigo ug mga kasangkayan diha nga pirmi gahatag og advice sa ato about aning drone, ayan, thank you so much sa inyo sa tanan diha, no. Shout out sa inyong tanan. Ug sa katong mga galantaw pirmi sa atong mga videos, no, bisag ing ani ra atong mga ginabuhat nga video, salamat kaninyong tanan, no. Salamat sa inyong mga gahi nga suporta. So karon ubani ko ninyo kay ato na ni ipalupad ning atong dulaan. So tara, ato na ni lantawon ning video ha, magundang na tagyaw-yaw.
Unsa ba? Unsa ingon? Magpalit ko ba? Maigo.
Dili pong, dili pong, babay pong. Pong ana. Drone, may buntag oh. Ana, oh, ana. Dito, dito, dito.
Palit man ko.
Oh, ato gani ato. Ato na ipalupad dito.
Ayaw. Pala, ipalayo na dito na na. Ato daw sa langit siya.
Na, na dito langit.
Ato daw sa langit. Lara! Drone! Drone! Drone!
Na nasa langit. Lah, gimuta pa man ko.
Drone! Pagpalupad na sad.
Wala na gani.
Wala na yung battery.
Korea screen screen.
Wala na yung.